Ito yung mga baboy nila dito. Ilan, pangalawa to. Ito may dalawa pa dito. Ang lalaki na. Tsaka meron pa ditong inahin. Yan oh. Ang daming biik. Meron pa dito sa unahan. Ayan, may dalawa pang malaki. So bali ilan. Happy Sunday po pala mga ka-hunter. So ayan, samahan nyo po kami ngayong linggong to maghanap ng magugulay. So ayan, siyempre kasama ko yung aking asawa. Maghanap daw kami ngayon ng magugulay dito sa lupain ng aming lola. So ayan, dito kami maghanap kami ng uh, nyug-nyug tsaka yung labong. Panghalo namin dun sa tulingan. Magugulay namin. Tsaka kukuha na rin kami ng nyug. Ayun na nga, may nakita na kaagad kami dito ng isang ano, nyug-nyug. Ayan, kinukuha na ni Missus Ayan, dalawa. Dalawa pala. Maliit pa yung isa. Ito pala yung mga tanim ko dito na ano, madami ng damo.
Oo.
Hindi na,
Suluya, wala na din.
wala na yung luya dito. Ang dami, ang dami kong tanim dito dati. Ito mga tinatawag namin salinggugo na yan, oh. Yung parang sibuyas. Kunin ko na kasi sayang din to. Ito po yun, oh. Parang sibuyas siya. Hindi nga po, may nakita ko isang labong dito. Yan, oh. Isang labong. Kunin na natin to para may halo na natin sa, may gulay na natin to. Yan. Masarap po itong gataan. Tapos may sahog na manok. Kulang po. Yan, may isa na pong labong. Dagdagan pa natin. So yun, may nakita na naman po akong isang labong. Malaki to. Yan, ang haba. Pero yung kukunin natin hanggang dito lang yung kukunin natin ito.
Ayan po. Pangalawang labong. Malaki na po to. Baka pwede na tong dalawa lang na labong pangulam. Meron pa oh. Ayun, may nakita na naman po ako isa. Ito. Medyo maliit lang siya. Madali lang pong gawin, ay madali lang pong manguha ng labong. Ganito lang po yung gagawin nyo. Babalatan nyo lang po siya ng ganito.
Ano ko?
Yan, alisin nyo lang po yung mga ano, yung nan nanunusok, yung tawag dito sa amin yung iras. Yan oh. Ganyan lang po. Alisin nyo yung pinakambalat niya. Itong dulo. Yan. Tapos, kung may mga matitigas-tigas, alisin nyo na rin po. Yan. Pagkatapos yan, gagayatin na lang po, tsaka pakukuluan. Saka naman igugulay. Ayan, dito pala kami ngayon sa bahay ng lola namin. Sila po yung may-ari ng, ano, ng lupain na to. Malawak na lupain. So yan, napadaan kami dito sa, ano ni, sa lola namin.
Ano? Baka wala. Pag nag-ayon na kami.
Yan, nakialmusal na kami ng saging na hinog.
Oo, di ka, di ka maabot.
Yan, oh. Yan ang lola namin, oh.
Kaya ko siya gumawa, ma'am.
Ano iyan?
So yan po, ang daming hayop dito ng aking ah, lola. Yan oh, ang daming bibi. Dati ang dami ko ring alaga nito, kaso nga lang pinaubos ko na. Tsaka dinala ko dito yung iba. Hindi ko kasi naalagaan sa bahay. Ayan, may mga baboy sila dito. Ayan yung baboy, oh. Nakatali lang yung baboy. Ang laki.
Ako pala nito, ha?
Tapos ano, ang dami nila ditong manok na native, yan oh. Manok native na manok, ang dami niyan dito. Yung mga baboy nila dito, pangalawa to. Ito may dalawa pa dito. Ang lalaki na. Tsaka meron pa ditong inahin. Yan oh. Ang daming biik. Meron pa dito sa unahan. Ayan, may dalawa pang malaki. So bali ilan? Isa, nakatali, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pang-pito nitong inahin. Tapos may mga biik pa. So yan, ganito yung buhay namin dito sa probinsya. Mag-aalaga ka lang ng baboy, manok. Ayos na yung mga pangulam natin kung may mga ganito tayong alaga. Ang daming saging dito. Kaya nakialmusal na kami ng saging. <laughs> Ito ang kinasarap sa buhay sa probinsya kasi makakalaga ka ng mga hayop. Libre yung tubig, may poso. Kuryente lang yung babayaran mo dito. Halaman dito ng lola namin, ang gaganda yan. Oh. Yan, mga halaman niya. Pati prutas, ang dami dito. Yan oh, yung balingbing. Ang daming bunga. Yung kayumito, yan oh. Tapos dalandan, halos magkakatabi lang yung puno. Santol, ayun yung santol oh. Langka, ang dami dito langka. Kaya sa prutas dito hindi ka bibili. Yan oh, mga hinog na yung dalandan. Ang dalawa oh. Ang dami pa sa taas na susungkitin. Ayun, ang laki oh. Ang laki.
Para saan naman? Hirap. Ano siya? Apat.
So yan pa lang po yung pala yung nakuha namin oh. Okay na yan. Nadadalhin pa uwi.
Sige.
Mga mahihilig po pala dyan magkumain ng bayabas, ha. Dito sa amin, napakarami po dito. Ayan o. Halos hinog na hinog na sila. Ayan pa oh. Ang dami pa po ditong bayabas. Ayun oh, sa unahan. Ayan, mga bayabas yan. Ayun. Ayun, halos ang daming bunga nila. Halos nabubulok na dito yung mga bayabas sa kahinugan. Ayan po oh. Nabubulok din na iniintindi ng mga tao dito gawa ng napakaraming bunga. Ayan oh, ang daming bunga niya no. Nabubulok lang. Kung mahihilig dyan sa bayabas, pumunta kayo dito sa uh, amin. Magsasawa kayo dito sa kakakain ng bayabas. Ayan oh, may isa na namang bayabas. Ayan oh. Ayan. Ayun nga yung misis ko nakakuha ng dalawa. Ayan oh, yung nakuha niya. Hinog na hinog na.
Wing. Pwede na yan gampang ano.
Ayan, may dalawang dalawang pirasong nyug na kaming panggata. Okay lang. So ayan, yan na po lahat ng aming nakuha ngayong pag ano paggala namin dito sa may ano kabila o dito sa lupain ng lola ko. Ayan, nakakuha na kami ng yung labong. Ayun, tatlong piraso tsaka nyog-nyog tsaka itong dalandan. Ito dalawang pirasong nyog. Tsaka may baon pa kaming saging na sinaing. So ayan, okay na itong dadalhin namin pauwi. Ayan, pauwi na po kami ng aking misis. Ayan po siya.
Sugon ako.
Nahihiya.
Siyang.
So yan, kung nagustuhan niyo po yung video to, pa-like and share naman po. Pa-subscribe naman po ng channel ko kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa channel ko. So hanggang sa muli po mga ka-hunter. Salamat po sa panonood.